Bakit ngayon ka lang, be?
Ah... <laughs> Ay, nan... Your Honor, hindi ko na po alam.
Kanino yarn? Hoy, Kian, tama na yan.
Hi guys! Back na again to another mini vlog! For today's video nga guys, I thank you so much dito sa aking mga anakis na ito guys, yung grade ten S P A for helping me para mag-ayos ng classroom. Dahil ngayong araw guys ay magkakaroon ng written entrance examination para sa incoming grade seven S P A. So ayun na nga, na-corner ko ang mga person at yan. Thank you so much sa inyo mga anak. Love you so, so much.
Okay, go. Hala, konti lang pala yung upuan nila. Oo, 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 matama. Buksan niyo yun ako yung likod. Aray, aray, aray. Ay, kayo.
Ay, ma'am si Aya.
Hi, mga
Takbo!
Magselos na naman yan. Ay. Sabi pala nakaharap. <laughs> Alam ko yung ma'am.
Hashtag last Tuesday.
Hi!
Ma'am, sumo, ma'am, sa kanya. Ma'am, sumo sa kanya.
Bakit ngayon ka lang, be?
Ah... <laughs> Ay, nan... Your Honor, hindi ko na po alam.
Your Honor,
Your Honor, nakalimutan ko na po.
Tara na, Saan tayo, Kapitan?
Dami talagang alam ng mga bata na to. Hala, lagot.
Bakit hindi pa tuloy na ng barko?
Kanino yarn?
Tayo doon sa
Hoy, Kian, tama na yan. Uwi na, uwi na.
Ay, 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 ay!
Biglain, biglain.
Pagkatapos nga guys sa napaka-busy na araw, pumunta kami dito ni Ma'am Chai sa Garden Cafe. Guys, legit, kaka-open lang nila. Sobrang sarap ng mga foods dito guys. Sobrang cozy ng environment. Yes, of course. So para mapawi ang inyong pagod maghapon, pumunta na dito sa Garden Cafe. Tara na! Thank you for watching! Bye!